Newsfeed!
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 Yung bata kumanta ng Romeo may hawak na popcorn. <laughs>
Oo.
Yung bata, nilabas na sila yan. <laughs> Huwag niya ako! Taylor!
Taylor! Taylor!
Nagwawala na ano?
Pero pagka sobrang fan ka talaga, ganun ang
Oh.
Sana may ganun din sa atin, no?
magiging reaction mo talaga.
No?
Ano, ano, ano sasabihin? Ano sasabihin?
Nilalabas na.
Pamura!
Nanang! Nanang! Nilalabas ako sa Soler!
<laughs>
Nanang!
Tayo na mo! <laughs>
Kasi nga si Taylor Swift ang Britney ng panahon na ito.
Anong year nagsimula si Taylor?
Oo nga 'no.
Siya ba?
Oh, pwede, oo.
Oo. Diba?
mm.
Parang...
Para, pero parang well-balanced kasi si Taylor eh.
Uh,
So appealing
Mm.
Ah, siya country girl.
din yan eh. Mm.
oo.
Parang gano'n, parang
Pang Miley Cyrus dapat siya. Hindi,
Hindi naman.
kung hindi siya sumakay ng wrecking ball.
sumagad eh, no?
<laughs> Oo, parang gano'n.
No? Para kasing medyo sumagad si Miley.
Hmm.
Parang hindi eh. Para siguro siya ang uh, tatawagin nating uh,
Sarah Geronimo ng Amerika.
yun.
Ayun, maganda.
Parang gano'n.
Mm.
Oo.
Natawag yung attention ni Taylor sa akin nung yung umakyat si Kanye sa stage.
Wholesome.
Ay oo, yung sa award.
Oo, oh, oh, yun yung,
Nung in-interrupt niya.
Mm.
oh, yun interrupt.
Tas di siya nagwala 'no, si Taylor, 'no? Okey siya.
Oo, nandun pa rin yung composure niya. Daw eh, no?
Saan ba siya? Saan ba siya nag-concert itong, itong huli?
Singapore.
Singapore. Exclusive sa Singapore.
Singapore.
Oo, actually sabi nila na kinausap talaga ng Singapore government si Taylor Swift.
Taylor. Binibid daw eh.
Na dun lang sa lugar nila magko-concert si Tay binuy out niya, parang buyout.
Parang Olympics, no? <laughs> Parang Olympics.
Mm.
Wow, okey.
Parang ano yan, eh, right after during the pandemic pa daw yang pinaplano na
Hindi, gawa nung turismong ipapasok nun eh.
Mm.
parang, "Oh, 'pag okey na, ikaw magko-concert ka dito sa amin, pero dito lang sa amin." So there's certain clause na oo, na dito lang dito ka lang mapapanood
Parang laban pala ni Pacquiao yon sa kanila, no? Walang tao sa ano, street.
Mm.
ng lahat.
Kaya dito, pinatos na lang talaga nila yung sinihan.
Tumabo ba sa Takila? Feeling ko marami rin nanood ng concert na yun, ano?
Talagang sold out.
Oo naman, kasi siyempre una, ang mahal pumunta ng Singapore, tapos ang bilis naubos ng ticket.
Mm.
Ang raming mga factors kung bakit ang raming Pilipino hindi nakapunta dun.
Magkano ticket niya dun sa sinihan? Same lang ng price ng nanood ka ng sine?
Ano, six fifty.
six fifty.
six fifty.
Oo. Eto, sabi ng isang nag-comment dun sa ano, nag-post. Do not watch the Eras Tour in Vista Mall. One word, O A. Girl, umilaw lang yung phone mo, may lalapit na agad na usher sa'yo para silipin ano ginagawa mo. Kahit magpicture lang sa sarili, tatapikin ko. Tapos maya-maya, tatakbo yan sila up and down the steps, creating this very tense atmosphere. Nakala mo kung ano na nangyayari sa loob ng sinihan. Yun pala, may sisitahin lang. Kaya kahit na yung mga nasa gitna yung seat, makikiraan pa yan sila. Pasensya na lang sa aming nasa aisle seat kasi likod ng mga usher na may konting Taylor Swift ang napapanood namin. P S. Imagine paying six hundred fifty pesos just to be treated like that. Oh, ho, ho, ho.
Lalaki yan. <laughs> Lalaki yan nagko-comment na
Mm.
Oo.
yan. Lalaki.
Lalaki. <laughs>
Tangina.
<laughs>
Baka ginagawa lang naman ng trabaho nila yung nandun sa sinehan.
Oo nga.
Tama, eh, yun naman talaga ang trabaho sa theater, pare.
Mm.
Yan na naman yung mga Pinoy na hindi makatanggap ng hindi eh.
Yeah.
Di ba?
Oo.
Dah- dahil ba nagbayad sila ng six fifty?
Oo.
Para sa akin ha, hindi ko naman sa pinagtatawanan yung kahirapan mo. Pero six fifty lang naman yung binayad mo, pare. Hindi naman siguro yan para i-occupy mo yung space nung katabi mo.
Hmm. Oh. Learn to love no.
Kasi yun yung setting sa akin ng puta ng sinihan eh.
Oh.
Hindi naman yan personal space mo lang.
Hmm.
It's a public space eh.
Mga may anti-camcording eh.
Isa pati.
Mm.
Kaya nga, same rules should apply, di ba?
Yung mga rules, oo.
Pero may ibang mga sinihan daw na pinayagan yun. Iba, nagko-concert,
Pagtatamad-tamad yung usher siguro.
Mm.
nagko-concert, ay, nagsisigaw. Ano sila, may flashlight or yung pailaw.
Oo.
Mm.
Masaya yung audience, masaya naman yung atmosphere. Kaya hati rin yung iba, yung mga tao. Dahil di na nakapanood ng concert dun. Kaya dito na lang nila ibubuhos dahil mga
Oo, parang nakasama sila, oo.
Pero kasi sa sinihan eh.
su- Swiftie eh.
Sa Pilipinas, ganyan na rin sa mga sinehan. Naalala ko isa sa mga kwento noon sa Mindanao, dahil sobrang fan ni F P J o si Erap, di ko alam kung sino sa dalawa, F P J.
F P J yan. Oo.
Pare, habang pinapanood, tinutulungan si F P J, binabaril yung kalaban sa screen. Di ba?
Nagsara yung sinihan, may nagbato ng <laughs> granada.
<laughs>
A grenade launcher.
Grenade launcher eh.
Paghagis ng granada dun, no?
Tumalbog. <laughs>
Bumalik lang. <laughs>
Tapos lahat sila ay lumabas sa sinihan ng itim ang muka.
Umuusok yung bibig, yung gano'n na.
Ang ina. Three Stooges ah.
Punit-punit ang damit.
Ganda.
<laughs>